Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Uh, maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga O F W sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang mapaatras naman ang dalawang mga albularyo, biglang umalagwa naman itong si Utoy para tulungan ang dalawang matanda. Buong bangis na inatake ni Utoy at kinubawan ang mga nilalang habang walang habas na pinagkakalmot ang mga ito sa kanilang mga katawan. Agara na bumagsak ang dalawa sa mga ito, natadtad ng mga pagkalmot. Nang makita naman nila iyon ni Manong Ernesto at Manong Dodong, muling umatake ang mga ito. Nagkakaroon na ang mga ito ng lakas ng loob dahil sa kanilang nasaksihan. Ngayon kasi, mas mabilis itong si Utoy doon sa mga nilalang at agad na maabot ng bata ng mga pagkalmot ang mga kalabang nilalang. Tinatamaan man itong si Utoy ng mga paghampas gamit ang mga latigo ng mga nilalang, ngunit walang epekto ang mga ito sa batang paslit na labis na ikinagulat ng kanyang mga kalabang nilalang. Iyon din ang dahilan kung bakit nabubuhayan ng loob ang dalawang mga albularyo. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Bono at Bituin, nagsasalpukan na ang magkabilang panig. Biglang kumalas itong si Bono doon sa kanyang sinasakyang malaking kawayan. Agad na umikot ito sa ere sabay ng pag-atake doon sa kinaroroonan ng batang si Jomong. Ngunit bago pa iyon maabot ni Bono, biglang humarang ang mga nilalang na pinalabas nitong si Jomong. Agad na inatake din ng mga ito ang batang si Bono.
Ngunit mabilis na dumipa ang mga kamay ng batang paslit kasabay ng pagsusulputan ng mga maliliit na piraso ng kawayan. Hinawakan ang mga iyon ni Bono at pagkatapos buong bilis at lakas na inihagis ang mga ito doon sa mga nilalang. Sobrang lapit na ng mga nilalang doon sa bata, kaya sa bilis at lakas na ginagawang pagbato ng bata doon sa mga kawayan, doon sa mga nilalang, imposibleng maiwasan pa ang mga ito ng mga kalaban. Anim lahat ang ibinato ni Bono na mga maliliit na kawayan na mayroong matutulis ang dulo, at apat ang mga nilalang na humaharang sa kanya. Lahat ng mga ibinato ni Bono, walang sumablay sa mga ito, at lahat ng mga ito tumama doon sa katawan ng apat na mga nilalang. Dalawa ang tumama sa ulo at liig ng isa, at tig-isang tama naman sa liig ang mga natitirang mga nilalang. Hindi din pangkaraniwan ang mga kawayan na iyon nitong si Bono dahil tulad ni Tata Inggo, bukod sa malakas ang armas na ito kapag ang matamaan mga kampo ng kadiliman, mayroon pang mga nakabaon na mga dasal sa mga kawayan, kaya agad na bumagsak ang apat na mga nilalang at agaran na namamatay. Matapos na magawa iyon ni Bono, itong si Jomong na naman ang punteriya ng batang paslit. Ang mga aswang naman na mga gabunan, sinubukan ng mga ito na muling gumawa ng mga malalakas na mga usal. Ngunit bawat gagawin ng mga ito ng mga usal at orasyon, agad na maharangan ng batang si Bituin at sa kasalukuyan, gamit ang baging ng batang babaylan, walang habas na pinagpipitik ito doon sa mga aswang. Samantalang doon naman sa loob ng bahay nila ni Manong Ernesto, kitang-kita ng mga matatandang albularyo ang nagiging bakbakan doon sa labas ng bahay. Mas bumilib pa ang mga albularyo doon sa tatlong mga batang paslit. Ang batang kinatatakutan nila na manlalason, nahihirapan na ito kontra kay Bono. Kahit kasi na gumamit ng mga malalakas na mga lason itong si Jomong, walang epekto ito kay Bono. Tanging itong si Bituin lamang ang nakakaramdam ng panghihina ng katawan. Kaya napilitan itong si Bituin na itago muna ang kanyang katawan doon sa ilalim ng lupa gamit ang kanyang mga kakayahan sa baging. Kailangan muna niyang gamutin ang kanyang mga sugat at kailangan na maalis sa kanyang katawan ang lason galing nitong si Jomong. Samantalang sina Bono at itong si Jomong, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang labanan. Naubos na ni Bono ang mga nilalang nitong si Jomong na sumalubong sa kanya at kasalukuyan ng tinutugis na nitong si Bono ang kalaban na bata.
Nung una, nasasabayan nitong si Jumong ang mga ginagawang pag-atake ni Bono. Nakakayanan nitong makailag at maiwasan ang mga pag-atake ng bata. Ngunit kalaunan, mukhang nahulaan na ni Bono ang kanyang mga galaw. Sinubukan niyang gumawa ng mga usal para sana malinlang ang bata. Gumawa ng isang espasyo itong si Jumong kung saan dinala ni Jumong itong si Bono sa mundo na puno ng kadiliman. Gulat na gulat itong si Bono nang mapansin na biglang dumilim ng matindi ang buong paligid. Wala na siyang nasisipat na ilaw galing doon sa bahay nila ni Manong Ernesto. Kaya nagpalingon-lingon itong si Bono sa buong paligid at hinahanap ang kanyang ate Bituin, pati na ang mga aswang. Nagtataka ng sobra ang bata dahil kahit kasi madilim ang buong paligid, malinaw na makikita pa rin ng bata ang kapaligiran. Ngunit ngayon ay kakaiba. Wala na siyang makikita pa, kundi ang kanyang katawan na lamang. Naputol ang pag-iisip nitong si Bono nang may biglang makita siyang mga maliliit na mga nilalang ang nasa kanyang paligid. Kay lalaki ng mga bunganga ng mga ito, hindi niya maintindihan kung bakit biglang sumulpot na lamang ang mga ito sa kanyang paligid. Ikanina lamang wala siyang nakikita. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na sa kanya ang mga nilalang at akmang kakagatin na sana itong si Bono. Kaya mabilis na kumilos na ang bata na nagiging dahilan lamang para muling mawindang ang isipan ng batang paslit dahil hindi niya maigalaw ang kanyang buong katawan. Nang kagatin na itong si Bono, napasigaw ang bata dahil sa sobrang sakit. Ngunit naisip din nitong si Bono kung bakit bigla-bigla na lamang ang mga ginagawa ng mga nilalang na ito at bakit biglang nagbabago na lamang ang paligid ng ganon kabilis. Agad na naisip nitong si Bono na maaaring kakaibang usal ang mga ito, mga usal na galing sa mga espiya at hindi nagawa ng kanyang kalasag na maharangan ang usal, kaya tinamaan pa rin siya. Mabilis na inabot ng kagat ni Bono ang kanyang braso at pagkatapos nang makaramdam ng sakit itong si Bono, biglang bumalik ang kanyang normal at dating pakiramdam. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi din makapaniwala itong si Bono na sa kanyang unahan may nakikita siyang bata at nang makagalaw na siya, wala na siyang sinayang na oras. Nakikita na niya ang kinaroroonan nitong si Jumong at walang pagdadalawang isip.
na inatake ito ng bata ng sapak at dahil nga hindi inaasahan nitong si Jumong na magagawa ni BONO na mawasak ang malakas na linlang nitong si Jumong, hindi na nito napaghandaan ang pag-atake ni BONO kaya tinamaan siya sa kanyang panga at tumilapon ang batang manlalason. Kamuntikan pa ngang mabali ang mga buto sa liig ng batang si Jumong dahil sa lakas ng pagkasapak ni BONO sa kanya. Ang mga aswang naman, masyadong nawindang ang mga ito nang makitang napabagsak ng bata ang kanilang kasama na si Jumong. Kanina kasi, batid nilang naikulong na nitong si Jumong ang batang si BONO dahil bigla itong nawala sa kinatatayuan. Samantalang itong si Bituin, sobrang nag-alala ito sa biglang pagkawala ni BONO kanina. Kaya kahit na hindi pa ganon kagaling ang kanyang katawan, agad na itong lumabas sa kanyang pinagtataguan para tulungan ang bata. Ngunit biglang nakita na lamang nito na sinapak na ni BONO ang batang si Jumong. Sinubukan pa sana ng mga aswang na gabunan na tulungan ang bata. Ngunit maagap itong si Bituin kasama na sina Utoy at ang dalawang mga albularyo na sina Manong Ernesto at Manong Dodong. Agad na inatake ng mga ito ang mga matatandang aswang na gabunan na nagiging dahilan para mapatumba nila ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang minutong bakbakan, nakabulagta na ang mga aswang. Dalawa sa mga ito ang tuluyan na binawian ng buhay, samantalang ang tatlo mayroong malubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Ngunit ang malaking tagumpay nilang nakakamit ay ang pagkatalo ng batang si Jumong. Nakabulagta ng bata habang nawalan ito ng malay. Batid agad nitong si Bituin na malaki ang pinsalang natamo ng bata. Ngunit sa isip ng batang babaylan, kinakailangan na mabihag nila ang batang ito para mapag-alaman nila ang pinanggagalingan ng mga ito at kung ano ang kanilang pakay dito sa isla. Agad na inutusan ni Bituin sina BONO na dalhin ang bata sa loob at siguraduhin na hindi ito makakatakas sa kanila. Nag-alala naman itong si Manong Ernesto dahil may mga karunungan ang bata pagdating sa mga lason. Wika nito kay Bituin. Bituin, may mga karunungan ang batang ito sa lason. Paano kung makagawa ito ng paraan para makapaminsala pa rin sa atin? Sagot naman ng batang babaylan. Kaya kong pigilan ang mga ito, Manong Ernesto, at huwag kayong mag-alala. Dadalhin namin ang batang ito kay Nanay Candida. Sa tingin ko, mas makakatulong si Nanay Candida para mas mahuli pa ang mga kasamahan ng mga ito. Bukas na bukas din, babalik na kami doon sa bayan ng Canlasog.
Sa tingin naman nitong si Manong Ernesto, maganda ang naisip nitong si Bituin. Sa gagawin ng mga bata, susundan sila ng mga kalaban at mapalayo na ang mga ito sa kanilang bayan. Sa tingin din nitong si Manong Ernesto, kaya na ng mga batang ito, lalo na kapag kasama ng mga ito ang matandang babaylan. Pagdating ng mga ito doon sa kanilang bahay, iginapos nila ang batang si Jomong gamit ang mahiwagang baging nitong si Bituin. Pati na rin ang mga nahuling mga aswang, iginapos nila ang mga ito. May mga usal na iginapos din itong si Bituin sa katawan ng bata para hindi nito magamit ang mga karunungan sa mga lason. Ilang sandali pa, nagpupulong na sina Manong Ernesto na napagkasunduan na nila na bukas na bukas din ilibing na nila ang bangkay ng dalawang mga antingero. Sa gabing iyon, nagpasyang magpapahinga na muna ang mga ito. Sina Tatay Tiboy na lamang ang nagbabantay doon sa lamay, samantalang sina Bituin naman ang nagbabantay kay Jomong. Nagamot na din ni Bituin ang mga pinsala nitong si Jomong. Ngunit mga pangunahing pinsala lamang ang ginamot nitong si Bituin para hindi tuluyang mamatay ang batang manlalason. Ngunit nandoon pa rin ang pinsala nito sa panga para hindi ito makagawa ng paraan na makatakas o makaatake sa kanila. Ganon din ang ginawa nitong si Bituin doon sa mga nahuling mga aswang. Kalagitnaan ng gabi, nang magising itong si Jomong, doon sa kanyang paligid, nakita niyang tulog na tulog ang tatlong mga bata na nagbabantay sa kanya, na agad niyang nakikilala ang mga ito. Mayroong nakasindi na ilaw sa kanilang uluhan, kaya klarong-klaro niya ang mga pagmumukha ng mga ito. Napakagat na lamang sa labi ang bata na nakakaramdam ng sobrang galit. Ngunit ngayon, wala na siyang magagawa pa. Nanghihina pa ang kanyang katawan at batid niyang kakaibang baging ang nakagapos sa kanya. Nagpasyang tumahimik na lamang itong si Jomong. Sinanay ang mga mata nito na laging nakaalerto sa paligid at nasanay na rin ang batang manlalason na laging kalmado sa lahat ng mga pagkakataon, lalo na kapag nalalagay sa alanganin ang kanilang buhay. Sa isip ng batang si Jomong, kahit na ano pa ang kanyang gagawin, mukhang hindi siya makakatakas sa mga ito. Kaya kailangan munang bumalik ang kanyang dating lakas. Batid din niyang hindi siya pababayaan ng kanyang mga kapatid. Nanatiling tahimik ang batang manlalason at pagkatapos natulog na muna itong si Jomong. Sa kabilang banda naman, nakakaramdam ng kakaibang pangitain itong si Duroy nang umabot na ng ilang mga oras ang mga lumipas at hindi pa nakabalik ang kanyang kapatid at ang mga aswang na kasama nito. Agad na kinausap nitong si Duroy ang supremo ng mga aswang na si Tandang Toril. Pati ang matanda, nag-alala na din sa kaligtasan ng mga kasamahang matatandang gabunan at ng batang si Jomong.
Mag alas tres ng madaling araw nang magpasyang bumaba na ng bayan itong si Duroy at kasama ang ilan doon sa mga matatandang gabunan. Kailangan niyang tingnan kung ano ang nangyayari sa kanyang kapatid at alamin kung bakit hindi na nakabalik pa ang mga iyon. Tahimik pa rin ang buong bayan sa pagdating ng mga ito. Agad na ginalugad nila ang buong lugar hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa lugar ng mga albularyo. Sa mga sandaling iyon kasi, nakahanda na ang mga bata para sa kanilang gagawin na pagbabalik doon sa lugar ng Canlasog. Maagang gumising at naghanda ang mga ito dahil inaasahan na din nila na maaring magsagawa ng malawakan na paghanap ang kanilang mga kalaban dahil nga hindi na nakabalik itong si Jumong sa kanyang mga kapatid. Pagpatak ng alas kwatro ng madaling araw, oras na para umalis na ang mga ito. Mabibilis ang kanilang mga galawan at kilos. Tanging si Manong Dudong na lamang ang kasama ng mga bata dahil ang albularyo ang nagmamaniho sa sasakyan nila kung saan doon nakagapos ang batang si Jomong at ang tatlong mga aswang na nahuli ng mga ito. Nang matapos na ang kanilang paghanda, agad nang umalis na ang mga bata doon sa lugar. Mabilis ang pagpapatakbo ng sasakyan nitong si Manong Dudong. Ang kanilang bihag, nandoon pa rin ang mga malalakas na usal para hindi makagawa ang mga ito ng paraan na makatakas. Nang makaalis naman ang sasakyan, agad na napagtanto nila ni Duroy na nahuli na nga ang kanyang kapatid at ang mga kasamahan nitong mga aswang. Labis na ikinagalit ito ng bata. Bukod sa nakita niyang nasa loob ng sasakyan ang kanyang kapatid, nararamdaman din niya ang mga presensya ng mga ito. Mabilis na utos nitong si Duroy doon sa mga kasamahang mga gabunan. Hindi ko mapapayagan na madala nila ang aking kapatid. Tara na, sundan natin ang mga iyon at patayin natin ang mga batang ito bago ko babawiin ang aking kapatid. Ngunit ang hindi malaman ni Duroy na kadahilanan, biglang nawala na lamang ang sinasakyan ng grupo nila ni Bituin. Kaya mabilis nang kumilos ang grupo nitong si Duroy. Agad na tumakbo ang mga ito ng ubod ng bilis para sundan ang sinasakyan ng kanyang kapatid. Nang maramdaman kasi nila ni Bituin na may mga presensya ang umaligid sa kanila, agad na gumawa ang mga ito ng malalakas na usal na sa bulag na nagiging dahilan para biglang maglaho ang mga ito sa mga mata nitong si Duroy at sa mga aswang. Wika nitong si Bituin kay Manong Dudong.
Manong Dodong, mukhang may mga umaligid na mga kalaban. Maaring napag-alaman na ng mga ito ang ating ginawang pagbihag sa bata at sa mga aswang. Kailangan natin na mailigaw ang mga ito. Mabilis na tumatakbo ang kanilang sinasakyan doon sa gilid ng mga kakahuyan. Papatawid na mga ito doon sa kabilang bayan, ngunit hindi ganon kadaling matakasan ang grupo nitong si Duroy. Dahil makalipas lamang ang ilang mga sandali, sa lakas ng mga kakayahan nitong si Duroy, nagawa nitong mawasak ang mga sabulag na ginawa nitong si Bituin at nasilayan na ng mga ito ang sinasakyan na dala ng kanyang kapatid. Wikang pabulong nitong si Duroy na mabilis nang tumatakbo doon sa gilid ng mga kakahuyan. Hindi kayo makakatakas sa akin. Pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyong ito kay Jumong. Ganon na lamang ang galit nitong si Duroy dahil unang pagkakataon ngayon na mayroong nakagawa ng ganito sa kanila. Unang beses din na natalo itong si Jumong sa labanan. Samantalang ang mga kasamahang aswang nitong si Duroy, mabilis na tumatakbo ang mga ito sa damuhan at nagpatalon-talon doon sa mga kakahuyan. Nabatid naman itong si Bituin na nawasak na ang kanyang ginawang sabulag at nakita nila ang grupo nitong si Duroy na napakabilis na sumusunod pa rin sa kanilang sinasakyan. Kaya mabilis na gumagawa ng mga usal itong si Bituin. Ngunit hindi ito na ituloy ng batang babaylan nang magsalita itong si Jumong sa kanila. <laughs> Hindi ganon kadaling takasan ang aking kapatid, mga hangal. Sa oras na maabutan kayo, sigurado akong papatayin kayong lahat. Nainis na itong si BONO dahil sa kanyang narinig. Agad na pinitik ang mukha nitong si Jumong ng batang paslit at wika nitong si BONO. Tumahimik ka. Kung ano ang aking ginagawa sa iyo, iyon din ang aking gagawin sa kapatid mo. Tatalunin ko din ang kapatid mo. Pagbabayaran ninyo ang mga kasalanan ninyo dito sa dalawang mga bayan kung saan kayo naghahasik ng kasamaan. Samantalang sa kalsadang dinadaanan nila ni Bituin, biglang tumubo sa kanilang likuran ang mga baging na humarang naman sa kanila ni Duroy. Pilit silang inabot ng mga pagpitik ng mga baging. Agad naman na nakagawa ng paraan itong si Duroy para mawasak ang mga iyon. Ang mga aswang naman, mabilis na tumalon ang mga ito papunta doon sa itaas ng mga puno ng kahoy para maiwasan ang mga pag-atake ng baging sa kanila. Kahit na nawasak nitong si Duroy ang mga pinalabas na baging nitong si Bituin, nagawa naman ng grupo nila ni Bituin na makalayo ng tuluyan sa kanila. Kaya sa ngayon, mas lalong nanggagalaiti na sa galit itong si Duroy.
Wika nito sa kanyang mga kasamahan na mga aswang. Mukhang nakakalayo na sila. Manong Roque, mukhang kinakailangan muna natin na bumalik doon sa ating kuta. Saka na lamang natin susundan ang mga iyon. Kailangan na mapaghandaan natin ang kanilang gagawin at maibalita ko muna kay Lolo Tasyo at Lolo Afon ang lahat ng mga kaganapan na ito at ang tungkol doon sa babaylan na nandoon sa bayan ng Canlasog.